Kunin mo yung bata.
Nangyari sa paa mo?
Namanhid.
Ganyan yan pag unang gising mga idol. Kagigising lang yan.
Wait lang, namanhid yung paa ko. Hindi ko pa makuha.
Umagang umaga, alas sais, alas siyete pa lang. Ganyan na si Batang Tricycle.
Ay!
Kakagising. Ganyan yan pag tuwing bagong gising mga idol, si Batang Tricycle.
Hindi tayo maliit pan.
Bagong... Patay mo muna electric fan sa taas. Bago bumaba.
Patayin ko yung electric fan. Hintayin mo ko dito.
Patay mo na electric fan doon.
Wait mo si mama dyan ha.
Dahil na magkakape tayo. Ganyan yung ano, si Batang Tricycle pag bagong gising. Iyak. Mama, pakarga. Napakapugi sana na bata kaso iyakin. Pagising, mama! Karga! Pwede naman bumaba, pumunta sa misa. Saka ano.
Okay. Gusto mo kape?
Masarap ba yan?
Gusto mo kape ka?
Ayan, si Batang Tricycle, gusto mong kape niyan. Bakit nakasimangot ka, nakagigising mo lang?
Ano nga ano eh?
Sayang yung pogi mo, nakasimangot kang aga-aga.
Asar mo eh.
Pati ba?